Sinimula ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang linggo sa pagpapasinaya sa Stage two ng Jalaur River Multipurpose Project sa Calinog, Iloilo, ikalabing-anim ng Hulyo. Pagsisiguro ng Pangulo, simula pa lamang ito sa mas marami pang proyekto na layong isulong ang water resource development sa Pilipinas. Araw ng Huwebes, nagtungo ang Pangulo sa Puerto Princesa City, Palawan upang personal na ipamahagi ang nasa one hundred million pesos na presidential assistance para sa provincial government ng Palawan at Marinduque. Katuwang nito ang farm machinery at inputs para sa mga magsasaka at mangingisda sa lugar na lubhang apektado ng El Niño. Bagamat hindi nakarating ang Pangulo sa Romblon dahil sa sama ng panahon, nagsilbing kinatawan ni Pangulo Marcos si D I L G Secretary Benhur Abalos sa pamamahagi ng government assistance sa lugar. Tinatayang nasa higit one hundred sixty million pesos na presidential assistance ang naipamahagi para sa provincial government ng Romblon, Oriental Mindoro at Occidental Mindoro. Araw ng Biyernes, ikalabing siyam ng Hulyo, kaliwat kanan aktibidad naman ang dinaluhan ni Pangulong Marcos. Una namahagi ng presidential assistance para sa mga magsasaka at mangingisda sa Cordillera Region. Namahagi rin ng Pangulo ng tig fifty million pesos sa provincial government ng Apayao, Ifugao, Kalinga at Mountain Province. Nasa thirty-four point five million pesos naman para sa Abra at twenty-nine point seven million pesos para sa Benguet. Matapos nito, dumiretso si Pangulo Marcos sa Pasuquin, Ilocos Norte para sa inaugurasyon ng Sulvec Small Reservoir Irrigation Project. Ayon sa Pangulo, hindi lamang ito makakatulong sa pagsusulong ng food security at pagpapalakas ng agri-sector ng bansa, bagkus makakatulong rin ito sa development ng aquaculture at turismo sa lugar. Matapos nito, tumungo ang Pangulo sa Pangasinan upang pangunahan ang pamamahagi ng condonation certificate sa higit animnapu't apat na libong agrarian reform beneficiaries sa Northern Luzon. Layon nitong burahin ang higit three billion pesos na halaga ng utang ng mga benepisyaryo. At yan ang mga aktibidad ng Pangulo ngayong linggo katuwang ang P B S Public Affairs Division Team. Ito si Racquel Bayan, Radyo Pilipinas.